Sir, saan kayo pupunta?
Papagupit.
Papagupit? Saan banda?
Mami mo dyan, saan na tayo papagupit? Sa David na. Ay, doon daw sa David na.
Saan? Kaya nyo dyan?
Patak-patak.
<laughs>
Oh, 100 na
Magkano ba
Dyan ba, dyan, dyan?
Hindi sa RR dito, magkano ba? Hindi sa RR dito, magkano ba?
RRG nga din.
Ay, David Salon.
RRJ? Oh, wait.
Sinong magpapagupit?
Dahil asawa ko naman yan.
Oh, 100 na.
Oh, 100.
Dahil asawa ko naman yan.
Oh, 100 na.
250 na lang.
O, 250. Yan, 250. Yan.
Ay,
For the first time, magpapagupit ako ngayon sa David Salon.
wow, sana all.
Dito lang kami ah. Magpagupit kayong dalawa.
Oh, magbabayad lang kami ha.
O, sige, sige.
Magbabayad lang kami.
Doon lang kayo.
Dito tayo sa Kuya Jay. Ay, diyan pala kayo. Anong order niyo? Nag-order na?
Order na sana kami. Pero kinuha nila, pinang David Salon.
Pinang Davis na lang nila.
<laughs> Kawawa naman kayo. <laughs>
Pagpagupit na lang daw nila.
Pagpagupit na lang daw eh.
Ito, maraming order dito. Oh.
Huwag ka na sila yung...
Wala nang araw, di na tayo kakain.
Wala na, magtubig na lang tayo.
Magtutubig na lang ako.
Asan daw yung ano?
Iyong. Pasyal-pasyal na lang kami, wala kaming pangkain. Napasa David Salon na. <laughs>
Sila pala. Hello po. Hi, Nanay!
Ano? <laughs> Wala na, wag ka nang mamili-mili dyan. Nasa David Salon na. <laughs> Nag-enjoy na yung ano, dalawa doon.
Hanap.
Hanap niyang chismosa.
Sabi, hindi, bibigyan kita doon. Meron ako.
Yan pala yung hinahanap mong chismosa?
<laughs> Tignan natin yung
Chismosa.
Saan bang chismosa?
Nalpas ni Estera niya, mesan? Nalpas kan? Okay lang mag-video niya, ma'am niya. Payas, tarag pa ko ka? Pagupit? Nga nga siyampaw?
wall. Ng
Oo, nagriririn ni Manong.
Ayan.
<laughs> Nagtitipid ka na, pinagpabukis mo si Cortana. <laughs> Diyos, ano yan, palamig lang ti minirindanan, sister. Di ba, alay na pintas mo ti bakit na, ya. Ah, sister, oh. Na-hold up si Brother Joel. <laughs> Wala nang sukli, Brad. Pangkain na namin. <laughs> Ay, hindi yan mga madama. Ay, kuya, gumanda ba si ate?
Ay, mismo.
<laughs> Tingin, yung para magkaiba yung kanino kanina.
Yung ginawa sa likod kay Mario.
Oh, Brad Joel.
Thank you.
Wala ka ng suklay? Wala nang suklay?
May sukli siya.
Ay, kala ko pang merienda na natin yung suklay. <laughs>
Walang sukli.
Ay, hindi, binigay ko.
Ayan, sana all. Itong kapatid ko, pumunta lang dito sa Pangasinan, nagpagupit. Oh, di ba? From La Union pa yan. Sosyal. <laughs> Mayaman na, mayaman na, mayaman na.
Gasolina. Ay, naggasolina siya ng, magkano ginasolina niya?
1.5.
1.5.
1.5 para pagupit lang.
Pagdating dito, nagpagupit. Kinulang, nagpaano siya.
<laughs>
Nagpapatak-patak pa siya.
Mas malaki pa yung pinanggas niya kaysa sa pinangpagupit.
Malamang.
Najilugan tayo. Kala ko nawawala na kayo. Bye muna SM. Wala na kaming pangkain. Napunta na sa David Salon. <laughs> Wala na. Kanina malungkot si Kuya, ngayon nakangiti na.
Eh, gumanda na si misis niya.
Ay, hindi sana all.
Lalo.